Ito yung pagkain nila, yung grower. Tingnan ko lang kung kakain yung dalawang ano, malalaki. Ayan. Kasi dito, panay ang ulan. Halos magdamag umuulan pero hindi masyado malakas. Ayan, medyo lumabo yung tubig oh. Ito, subukan nating hagisan. Ayan. Gutom na gutom sila. Oh. Kita mo yung tampisaw ng tubig oh. Yung dalawa hindi ko makita eh. Dalawang malalaki. Lumabo na yung tubig eh. Saka ano, hindi sila kumakain nito ng feeds. Ayan oh, gutom sila oh. Katago yung dalawang malalaki. Yung Imelda, saka isang tilapia. Wala, hindi ko na makita. Ay, ito. Wala. Namatay. Oh. Ito oh. Nako. Namatay. Namatay yung Imelda. Talagang hindi niya kaya rito. No? Kasi nung nilagay ko kahapon, medyo ano na siya eh. Ayan oh. Namatay oh. Oh. Wala, namatay. Hindi niya kinaya yung, hindi niya ma-adapt yung tubig siguro kasi galing sa ano to eh. Galing sa lawa. Eh ano ron eh, brackish water dun. Tubig na halong tabang at saka alat. Ayan, Angelo. Angelo, wala, namatay yung fish mo. Namatay. Pero sariwa pa naman, ulamin na lang namin. Namatay oh. Oh, namatay, nakalutang. Ano na siya, buntis. Tsaka kahapon, ano to, medyo nagdudugo yung hasang. Kaya sabi ko, pero yung palag niya, malakas pa rin yung palag niya eh. Kaya ang ginawa ko, nilagay ko dyan. Kaso, parang iniisip ko kahapon talaga hindi mabubuhay ito eh. Kasi nagdudugo yung hasang. Pero nung nilagay ko kasi, malakas yung ano niya, yung palag. Talagang kumikiwal-kiwal na gano'n sa tubig. Kaya sabi ko baka mabuhay. Wala, namatay. Ulamin na lang namin. Ay, yung ano, kuha pa tayo. Yung tilapia, wala. Malalaki na kasi yung ano, yung grower eh. Kaya siguro tig isang subo lang sila, yung maliliit. Okay na sa kanila. Busog na.
Talagang hindi kaya ng ano rito, hindi kaya ng isda na galing sa brackish water. Minsan nag-alaga ko niyan, yung mga vlog ko na ano, mga nauna, hindi rin nagtagal eh. Namatay din. Ay, ayun din oh, yung tilapia oh, namatay din oh. Angelo, pati yung tilapia namatay. Ito oh. Kunin ko na, nasa gitna. Oh, namatay din oh. Oh, talagang hindi kaya. Oh, ayan oh. Namatay din. Oh. Namatay din. Oh, wala na, namatay din. Oh. Oh, kasi wala, talagang ano na sila. Patay din. Huwag mo nang hawakan. Magwas ka. Huwag mong hawakan kasi malansa. Ayan, namatay din. Oh, ayan mo na. Ulam na lang natin. Wala, hindi talaga kinaya yung ano, yung tubig. Kasi tabang ito eh, tabang. Tsaka may halong konting chlorine pa. Pero konti lang naman. Itong mga sex reverse na tilapia ko, sanay na sa ano, sa tubig na to. Balik na natin. Sabi ng Angelo, kawawa daw. Kawawa yung fish. Ayan, mga idol, makikita mo talaga yung pagkakaiba ng brackish water at saka yung tubig tabang na ganito. Hindi talaga mabubuhay yung galing sa alat. Tapos ilalagay mo sa tabang. Hindi talaga uubra. Ayan, okay na sila oh. Okay na, busog na. Siguro mga after 1 month, magsasizing uli kami. Babawasan namin to. Sobrang dami pa rin. Oh. Okay, sige mga idol. Hanggang dito na lang muna yung update namin. At meron pa akong pupuntahan uli. Bubukas uli ako ng barbershop ko. Ayan, dami nila. Oh. Bye-bye mga idol. Bye-bye.